Hello po mga mamsi! Nandito na naman tayo sa ating channel, mamsi. Good morning para sa inyong lahat, mamsi. Nandito kami sa kusina, mamsi. Palagi lang kami nandito sa kusina, mamsi. Kasi nandito yung biyanan ko. Nandito na siya nakatulog sa kusina. Kasi yung ano niya, yung higaan niya nandito. Kaya palagi kami nandito sa aming kusina. Maliit lang ang ano namin, mamsi. Yung bahay namin. Kaya palagi ninyo matingnan, nandito kami sa kusina. Wala tayong magawa, mamsi. Hindi tayo mayaman. Kaya ito na lang ang ano natin, mamsi. Gagawin natin, mamsi, para okay ang ano natin. Kaya nandito siya, mamsi. Nagkain na siya, mamsi. Pinakain ko na siya. Kita niyo, mamsi. Every seven o'clock at saka seven thirty. Yun ang ginagawa ko sa kanya. Papakainin ko siya. Kaya, nandito ako sa kusina, mamsi. Palagi ko siyang ganyan, mamsi, para hindi siya boring. Muna iguman? Tarong gunon? Ano ito, te? Ne? Pero muna, mamsi, mag-ano tayo, mag... Maghipos-hipos muna tayo, mamsi, sa mga nagkalat. Mga nagkalat na mga kagamitan.
Just once in love. Just once in love. Hindi siya nagsagot, Mamsi. Pinasag pinasabihan ko siya, ano pa ang ibigay ko sa iyo? Hindi siya nagsagot, Mamsi, para siyang nagagalit. Pero, pabayaan na lang natin, Mamsi. Yun man ang mga matanda ngayon. Palaging magagalit. Wala din ako magawa sa kanya. Din wala din magawa siya sa akin. Kaya, pareho kami. Walang magawa.
Nagagalit siguro siya sa akin, Mamsi. Parang may galit si Mamsi. Ang agang-aga, nagagalit ka? Huwag kang magalit. Yung landlady namin, parang nagalit siya. Pero hindi natin papansinin ang galit-galit niya. Tayo lang ma-stress pag pansinin niyo. Pagpansinin natin. O, di ba? Di, tapos na siya nung kumain. Hindi, hindi ko na siya pinansin. Nagwarwar na lang ako. <laughs> Yun ang ano, yung style sa mga matanda, hindi natin papansinin. Kasi matanda na sila. Yung ginagawa ko sa kanya, para lang, para lang tunay kong nanay. Tayong mga ano, yung mga, ano ba pangalan sa, yung asawa ng anak? Kalimutan ko tuloy mga mamsi. Sa aming pagsalita, umagad. Pero sa ano, sa Tagalog, hindi ko na, hindi ko na, ano, naisip kung anong pag, pagsalita ng Tagalog, mamsi. Yung sa amin na Bisaya, umagad. Pero, tayong mga umagad, hindi natin papansinin. Nagtingin, nagtingin siya sa ano, mamsi. Nagtingin siya sa video. Tinitingnan niya ang video, mamsi, bakit nag, ano ako, bakit nag usap, us, nag usap ako na walang kasama, walang ano ba, walang kasama nag-usap.
Siguro napapansin niya, um, ano ba to yung babae, palagi man nagwarwar. Sino bang kausap na palagi siya nagtingin? Tingnan niyo, Mamsi. Palagi siya nagtingin. Hello, mga Mamsi! Hello, hello, mga Mamsi! Ito yung biyanan ko, Mamsi. Maganda. Di ba, Mamsi? Hello! Hi, ma'am. Umune, hi! Hello, hi! Hello, hello!
할지 몰라.
<laughs> 이렇게 해, 어머니. Hello! 이렇게, hello!
못해.
아니요. <laughs> 어머, 이봐, 한 번! 한 번! Hello!
Hello.
어, 오케이.
뭐라고 그러겠다는 거.
<coughs> 아, 이렇게 그랬어, 어머니. 반갑습니다. 이렇게 반갑습니다.
반갑습니다.
어. <laughs> 오케이. <laughs>
이름 거기서 말이 한다냐?
응. 말있어. Tanong siya, tanong siya ano daw <laughs> na, na pag, pag ma, sabi daw baka ano ba daw. <laughs> Sabihan ko oo. Para madali. 어머니 알아 kuman. Hello, hello. Ara kuman. <laughs> 어머니 잘해. 어머니 잘해. 모디 안 돼. Anuhin natin, Mamsi. Hugasin natin yung kinan, yung pinagkainan niya para hindi madami yung ano, hugasin mamaya. Hindi ko lahat hugas, hugasan, Mamsi. Hindi ko lahat anuhin. Mali, konti lang.
Para yung babae pag magdating dito, meron siyang ginagawa, meron siyang trabaho. Pag lahat, maano ko man yung trabaho dito, ma matrabaho ko man lahat dito. Eh, mayroon mang tao magpunta dito sa amin, hindi ko nang anuhin lahat yung mga trabaho sa umaga. Para meron siyang trabaho pag dumating na siya dito, mag, magdating siya dito mga mamsi, mga nine o'clock. Kaya, yung trabaho sa umaga, hindi ko lahat, tat, hindi ko lahat anuhin, tar-, tatarbahoin. Siya ang magtrabaho sa iba. Ano ko lang, eh, ano ko lang yung trabaho. Saka muna yung trabaho, yung iba sa akin at saka sa kanya. Saka na lang i-ano ko yung ibang trabaho. Minsan pagsabihan ko siya, ganyahin, ganyahin mo, ganyahin mo, ganyan. Pangit magpalagi, pangitan ako palagi mag-ano ako sa kanya. Kasi magtanda siya kaysa sa akin. Kaya minsan pabayaan ko na lang siya. Kaya tapos na mga mamsi. Malinis ng iba mamsi yung sa paningin ko. Ang iba hindi ko hinugasan. Siya na lang ang mag-ano. Pag magkain na kami, ano na, hindi man gaano karami. Hindi gaano kadami yung ano, yung plato namin hugasan. Ano lang, kunti man lang. Din mag, maglinis siya. Ganyan lang ang trabaho niya. Pero yung trabaho niya, Kay ano man siya dito sa amin, mag-ano siya sa asawa ko. Siya ang mag, ano, mag-alagad, siya ang mag here. Pero hindi niya ginagawa. Kaya yun lang na lang, yun na lang ang ano ko sa kanya. Para meron siyang magawa sa amin. Meron siyang matrabaho. Noon, hindi ko alam ganyan, ganyan pala yung ano, kasi noon siya nagpunta dito, hindi ko giano siya, pag, pan, pin, pinabayaan ko lang siya. Pero ngayon, minsan, pagsabihan ko na lang siya. Kasi, mayroong taong nagsabi sa akin, anuhin mo yung ano sa inyo, pag, pagsabihan mo. Kaya hindi mo pagsabihan, ganyan lang siya. Kaya, yun na lang. Kasi ano ako, ma, ma, mahiya ako pag magsabi ako sa kanya, pero ginagawa ko na lang para may trabaho siya, may ano siya ba. Minsan lang ako magsabi sa kanya, mahiya, mahiya ako sa kanya. Palagi ako magsabi sa kanya, ganyan, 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 an ayoko. Para tayong ano, para tayong naisip ko, para tayong higher, higher. Hindi, hindi ko maano sa isip ko ba na palagi ako mag-utos sa kanya kasi yung ano niya, yung edad niya, matanda siya sa akin. Kaya sana siya na lang, siya na lang kaya mag-ano, mag-isip. Anong gagawin niya? Hindi man siya mag-isip. Kaya, yun na lang. Minsan, pagsabihan ko siya, pagsabihan ko na lang siya. Kaya mamaya kami mag, ano, mag kain dalawa, kami dalawa yung asawa ko, mamaya kami magkain. Ano na lang, I ano ko na lang ang ulam. Mamaya ko na lang i ano, isaing para mainit siya. Mamaya ko na lang iinitin. Kaya mamsi, ngayon na araw, masaya ako konti kasi yung biyanan ko nag ano siya, nag hi siya sa inyo. Okay. Bye-bye mga mamsi. Sa sunod na video tayo mag kikita na naman, mamsi. Please subscribe and notification bell. Pindutin nyo ang notification bell mga mamsi para updated kayo sa aking mga video. Bye-bye! Mune. Bye-bye. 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 Naniginig ako burundago.
너나 많이 해.
Oh, bye-bye. Orioma, bye-bye.
바이바이.
Okay.